Ayan oh, ang cute niya oh. Ang ganda ng flow nung ano, ang presko. Ayan, tapos ayan yung tela niya. Ayan. Ganyan siya. Ang ganda na ano oh. Oh. Ang ganda. Ba? Turn dito. Tapos ito yung ibang print. Ayan. Ito, papasukat ko rin sa kanya. Tapos ito. Ayan, green. Ito yung iba, design, ano man design to? Wait. Ayan, design 2. Ayan, ganyan naman siya pagka ano, itong isang print. Ayan. Pero papasukat ko pa to sa kanya mamaya. Ayan siya, oh. Oh. Yan naman yung isa. Again, this is design 2. Design 2. Okay. So, this is the, ano mo. Ang ganda ng ano niya, oh. Pati yung tahi niya. Ganyan. Ayan. Ayan. Hindi ko pala napakita yung tahi. Ayan. Teka lang. Ayan. So, kinuha ko yung isang print. Ayan, ganito yung ano niya, tahi niya sa loob. Ganda nga yung kapal ng pagkatahi. Para doon sa short ko ng isa din. Ganda ng pagkatahi, oh. Oh, tapos ito. Ayan. Ayan. Ayan siya. So, ito yung third print. Ayan yung third print. Ganda, di ba?
Wait, they don't love you like I love you. Wait, they don't love you like I love you.